Bago naglabas ng desisyon ng E R C sa utay-utay na paniningil sa power rate hike, sumugod sa ilang sangay ng Meralco at sa tanggapan ng E R C ang ilang grupo.
Pinasusuri naman ni Pangulong Noynoy Aquino kung anong pwedeng gawin para hindi mabigatan ang mga consumer sa dagdag singil. Makibalita tayo kay C J Torida.
Inutusan ni Pangulong Noynoy Aquino ang ilang miyembro ng kanyang gabinete na pag-aralan kung paano magagamit ang Malampaya funds para hindi gaanong maapektuhan ng mga consumer sa nakaambang big-time power rate hike ng Meralco.
Inatasan ko si Secretary sa Ikot Petilla, Cesar Purisima, uh, pati ang D O J, yung Chief Presidential Legal Counsel, Executive Secretary, Secretary Abad, na i-review paano ba magagamit, paano at pwede ba magamit ang Malampaya funds to cushion the impact.
Umaasa ang Pangulo na makakapagbigay ng mga proposal ang kanyang gabinete na mabilis na maipatutupad bago siya umalis patungong Japan para sa ASEAN-Japan Summit sa linggo. Bago nito, iminungkahi na ni Senate Committee on Energy Chairman Sergio Osmeña the third na gamitin muna ang bahagi ng Malampaya Fund para masubsidize ang rate increase na ipatutupad ng Meralco. Nauna nang sinabi ng Meralco na nasa three pesos and forty-four centavos ang dagdag singil sa generation charge ngayong buwan. Ayon sa Energy Regulatory Commission o E R C, posible pa itong pumalo sa four pesos and fifteen centavos per kilowatt hour. Kasabay raw kasi ng pagsiba ng generation charge, tumataas din ang buwis para rito, pati na ang system loss charge. Mariing tinututulan ng dalawang labor groups ang dagdag singil sa kuryente. Nagkasa sila ng mga protesta kontra rito ngayong araw. Kinalampag ng mga nagprotesta ang ilang sangay ng Meralco at dumiretso sa tanggapan ng E R C sa Ortigas.
Ang mga manggagawa na kumikita ng four hundred sixty-six kada isang araw dito sa National Capital Region, saan namin kukunin yon? Ang dapat naman na magsakripisyo sa ngayon ay yung mga mayayaman.
Bago pa man nagkarating ng E R C ang dalawang grupo, may ilan nang nauna sa kanila. Isinabay ang protesta sa pulong ng mga opisyal ng komisyon tungkol pa rin sa power rate hike. Pinadesisyonan ng E R C ang mungkahi ng Meralco na gawing staggered o utay-utay ang pagpapatupad ng rate hike para maging magaan sa consumers. Pero ayon sa E R C, sinabi na rin ng Meralco na mas lalaki pa ang babayaran ng mga consumer kung pautay-utay ang rate hike. Mang-aabono kasi ang Meralco ng tatlong bilyong piso.
I-recover na nila yung, uh, yung balance sa February, eh, kasama doon yung kanilang cost of money o yung carrying charge. So, hindi lang yung actual na cost na deliver nila ang gusto nilang kolektahin sa February. Kasama dito yung interest doon sa kanilang, kumbaga, ipinaluwas.
C J Torida, Nagbabalita, Pilipinas.